Mga kasanlover, gusto nyo bang makakita ng manok na pangontra sa mga mga matatanda? Yun yung mga kasabihan ng matatanda. Pag may alaga ka daw nito, di magkakasakit yung, yung mga manok. Kaya tingnan natin. Ayan o. Ayan yung pulang manok na kulot. Hmm. Kakaiba yung balahibo niya, di ba? Hello mga kasanlover. Ayan, nahuli na ang manok na sinasabi ko sa inyo na kailangan meron kayo nitong manok na to para para daw pangontra daw to sa mga alagang manok na para hindi magkasakit po. Ayan. Di ba? Ang ganda. Ang ganda ng manok, no? Ayan, oh. Hindi raw yan pwedeng katayin. Huwag mong katayin pag meron kang ganyan. Ah, di ba? Oh, comment kayo sa comment section mga kasanlover kung meron kayong manok na ganyan.
Wow!
Talagang mailap. Oh.